Sila ang mga mang-aawit na pumanaw na ngunit nag-iwan ng malalaking mga kontribusyon sa original Filipino music. The Philippine Showbiz List presents O P M Legends na pumanaw na. Coritha. Pumanaw na ang dating folk singer na si Coritha noong September twenty-seven, twenty twenty-four. Nakilala si Coritha noong dekada setenta at otsenta dahil sa mga kantang Oras Na, Sierra Madre at Lolo Jose. Siya ay tinuturing na isa sa mga haligi ng original Filipino music na kilala sa kanyang mga kanta na may makabuluhang mensahe tungkol sa kalikasan, pagmamahal sa bayan at buhay ng mga simpleng tao. Noong February twenty twenty-four, nagkaroon si Coritha ng malubhang stroke na nagdulot ng kanyang pagkakaparalisa at pagkawala ng kakayahang magsalita. Bago ito noong twenty eighteen, isang trahedya ang tumama sa kanya nang masunog ang kanyang tahanan sa Quezon City na nagdulot sa kanya ng depresyon. Ang kanyang musika ay nag-iwan ng malalim na marka sa mga tao, hindi lamang dahil sa magagandang tunog, kundi pati na rin sa mga mensahe ng hustisya at pagbabago. Pepe Smith. Si Pepe Smith, ang tinaguriang King of Pinoy Rock, ay pumanaw noong January twenty-eight, twenty nineteen sa edad na seventy-one dahil sa cardiac arrest. Kilala si Pepe bilang isa sa mga haligi ng rock music sa Pilipinas. At kahit sa kanyang mga huling linggo ay aktibo pa rin siya sa mga gigs at palabas sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa kabila ng tatlong stroke na naranasan niya, ang huli noong November twenty seventeen, patuloy siyang tumugtog at nagbigay inspirasyon sa maraming musikero at tagahanga. Si Pepe ay unang naging miyembro ng bandang Eddie Reyes and the Downbeats, ngunit mas sumikat noong naging vocalist-drummer siya ng Juan de la Cruz Band noong nineteen seventies. Sa pakikipagtulungan sa gitarista na si Wally Gonzalez at bahista na si Mike Hanopol, kanilang pinasikat ang mga kantang Beep Beep, Balong Malalim at Himig Natin na naging bahagi ng klasikong O P M Rock. April Boy Regino. Pumanaw sa edad na fifty-nine noong twenty twenty si April Boy Regino, ang mang-aawit na nagbigay buhay sa ilang O P M hit songs tulad ng Di Ko Kayang Tanggapin at Paano Ang Puso Ko. Noong two thousand nine, nalaman ni April Boy na mayroon siyang prostate cancer habang siya ay naninirahan sa Amerika. Ngunit noong twenty thirteen, inanunsyo ng mang-aawit na cancer-free na siya matapos ang ilang taong pakikipaglaban sa sakit. Gayunpaman, noong twenty fifteen, isinapubliko ni April Boy na siya ay mayroong diabetic retinopathy, isang kondisyon na nagdudulot ng pagkabulag sa mga taong may diabetes. Habang unti-unting nawawala ang kanyang paningin, nanatiling positibo at masaya si April Boy. Lalo na nang pumirma siya ng kontrata sa G M A Records upang makapaglabas pa ng mga awit na tungkol sa pananampalataya sa Diyos. Sa isang panayam noong twenty sixteen, ibinahagi niya na hindi na nakakakita ang kanyang kaliwang mata, ngunit may liwanag pang naaaninag ang kanyang kanang mata.
Kilala rin si April Boy sa kanyang paboritong estilo ng pagtatanghal, ang paghahagis ng sombrero sa kanyang mga tagahanga. Dahil sa sunod-sunod na hit songs, binansagan siyang idol at jukebox king ng masa. Elizabeth Ramsey. Si Elizabeth Ramsey ang tinaguriang Queen of Rock and Roll ng Pilipinas, isang titulo na nagpapakita ng kanyang husay at kahusayan sa larangan ng musika. Taong nineteen fifty-eight nang sumali at manalo si Elizabeth kasama ang kanyang grupo sa isang singing contest sa programang Student Canteen. Bukod sa pagiging mang-aawit, nakilala rin si Elizabeth sa mundo ng pelikula at nagkaroon pa siya ng sariling T V show na The Elizabeth Ramsey Show. Sa kasamaang palad noong twenty fifteen, matapos ang balitang siya ay na-stroke, pumanaw si Elizabeth sa edad na eighty-three. Ang kanyang legacy bilang isang komedyante at mang-aawit ay hindi kailanman malilimutan sa industriya. Rico J. Puno. Pumanaw ang veteran singer-actor na si Rico J. Puno noong October thirty, twenty eighteen sa edad na sixty-five. Kilala si Rico J. bilang The Total Entertainer dahil sa kanyang husay sa pagkanta at pagiging komedyante. Bago siya tuluyang namaalam, sumailalim siya sa pitong oras na heart surgery noong April twenty fifteen matapos makaramdam ng hirap sa paghinga habang nasa taping ng sitcom na Home Sweetie Home. Sa kabila ng kanyang karamdaman, nagpatuloy si Rico J. sa pagganap at pag-awit. Humarap pa siya sa entertainment press sa kanyang huling press con noong October eighteen, twenty eighteen para sa kanyang concert na Sana Tatlo Ang Puso Ko. Ilan sa mga kantang nagmarka sa mundo ng musika ni Rico J ay ang mga hit songs na Macho Guapito, Lupa, May Bukas Pa, Magkasuyo Buong Gabi at Kapalaran. Claire dela Fuente. Pumanaw ang veteranong mang-aawit na si Claire dela Fuente sa edad na sixty-two noong March thirty, twenty twenty-one dahil sa cardiac arrest. Kinumpirma ng kanyang anak ang malungkot na balita. Si Claire ay nasa ospital nang siya bawian ng buhay matapos magpositibo sa COVID nineteen. Bukod sa naturang sakit, mayroon din siyang iniindang anxiety, hypertension at diabetes. Si Claire ay isa sa mga kilalang jukebox queens noong dekada otsenta at nagpasikat ang mga kantang tulad ng Sayang, Nakaw na Pag-ibig at Minsan-Minsan. Si Claire ay tinagurian ding Karen Carpenter ng Pilipinas. Herber Bartolome. Si Herber Bartolome, isang haligi ng folk rock sa Pilipinas, ay pumanaw noong November fifteen, twenty twenty-one sa edad na seventy-four. Kilala siya sa kanyang mga makabayang awitin na tumutuligsa sa impluwensya ng kanluran at nagbibigay diin sa pagmamahal sa bayan. Isa sa kanyang pinakasikat na likha ay ang Tayo'y Mga Pinoy noong nineteen seventy-eight na unang itinanghal ng kanyang banda na Banyuhay kasama ang kanyang mga kapatid. Ilan pa sa kanyang tanyag na mga kanta ay Pasahero noong nineteen seventy-seven, Inutil na Gising noong nineteen eighty-five at Karaniwang Tao. Bukod sa pagiging musikero, nagturo rin si Heber ng Filipino Literature sa De La Salle University, Manila noong dekada otsenta. Siya ay nagtapos ng Fine Arts sa Universidad ng Pilipinas, Diliman at nakapag-exhibit ng kanyang mga paintings sa loob at labas ng bansa.
Victor Wood. Pumanaw noong April twenty twenty-one ang isa sa mga tinaguriang jukebox king ng Pilipinas, si Victor Wood sa edad na seventy-four. Ilang araw siyang nasa ospital dahil sa asthma at kinagabihan bago siya pumanaw, lumabas sa COVID nineteen test na positibo siya sa virus at may kasamang pneumonia. Si Victor Wood ay naging tanyag noong dekada setenta dahil sa kanyang mga awiting sumikat at minahal ng masa, kabilang ang Mister Lonely, I'm Sorry My Love, Crying Time at Carmelita. Francis Magalona. Pumanaw ang tinaguriang master rapper ng Pilipinas na si Francis Magalona noong March six, two thousand nine sa edad na forty-four dahil sa sakit na leukemia. Ibinahagi ni Vic Sotto sa Eat Bulaga ang malungkot na balita sa kalagitnaan ng programa. Marami ang nagulat nang biglang ipahayag ni Vic ang pagpanaw ng kanilang kaibigan na dating naging host ng nasabing show. Noong April two thousand eight, nagpaalam si Francis sa mga Dabarkads sa pamamagitan ng isang pahayag sa Eat Bulaga upang ipaalam na kailangan niya magpagamot sa kanyang sakit. Si Francis M. ay hindi lamang kilala bilang isang mahusay na rapper, kundi pati na rin sa makabayang mensahe ng kanyang mga kanta. Ilan sa kanyang mga pinasikat na awitin ay Mga Kababayan at Tayo'y Mga Pinoy. Sylvia La Torre. Pumanaw sa edad na eighty-nine noong twenty twenty-two si Sylvia La Torre Perez de Tagle na kinilala bilang Queen of Kundiman at First Lady of Philippine Television. Inilarawan siya ng kanyang pamilya bilang isang mapagmahal na asawa, mapagkalingang ina at tapat na kaibigan. Ang kanyang kontribusyon sa telebisyon ay hindi matatawaran, kasama ng mga proyekto tulad ng The Big Show, Okay Siya at Biglang Sibol, Bayang Impossible. Sa larangan ng pelikula, nagbigay din siya ng buhay sa mga maraming mga karakter. Bilang isang musikera, siya ang tinig sa likod ng mga klasikong awit tulad ng Maalaala Mo Kaya, Sa Kabukiran, Paskong Anong Saya at Waray-Waray. Tumanggap din si Sylvia ng Tandang Sora Award, isang pagkilala sa mga kababaihang may katapangan at pagmamahal sa bayan. Yoyoy Villame. Si Yoyoy, ang orihinal na hari ng novelty songs sa Pilipinas, ay pumanaw noong two thousand seven dahil sa cardiac arrest. Unang sumikat ang kanyang awit na Mag-Exercise Tayo noong nineteen seventy-seven na naging malaking hit at nagpasimula ng kanyang matagumpay na karera sa musika. Ang kanyang mga kanta ay kadalasang nagtatampok ng mga nakakatawang tema at mga salin sa mga kilalang awit na kinagiliwan ng mga Pilipino. Isa sa mga pinakakilala niyang awitin ay ang Butsikik. Armida Siguion Reyna. Pumanaw ang veteranong mang-aawit, aktres at producer na si Armida Siguion Reyna noong February twenty nineteen. Siya ay binawian ng buhay sa intensive care unit ng Makati Medical Center dahil sa sakit na cancer. Si Armida ay kilala hindi lamang sa kanyang angking talento sa pag-awit, kundi pati na rin sa kanyang mga natatanging kontribusyon sa industriya ng pelikula at telebisyon. Nakapag-record siya ng ilang musical albums tulad ng Aawitan Kita, Armida at Sa Lungkot at Saya, Aawitan Kita.
Willie Garte. Si Willie Garte ay isang mang-aawit at manunulat ng kanta na umusbong noong dekada nobenta. Sa kabila ng kanyang kapansanan bilang isang bulag, nagtagumpay siya sa larangan ng musika na nagbigay inspirasyon sa maraming tao. Ilan sa kanyang mga tanyag na awitin ay ang Bawal na Gamot, Nasaan ang Liwanag at Kay Lupit ng Tadhana. Sa kasamaang palad, pumanaw si Willie noong September nineteen ninety-eight sa edad na thirty-six matapos siyang masagasaan ng isang trailer truck habang tumatawid sa EDSA. Danny Javier. Pumanaw sa edad na seventy-five ang O P M icon na si Danny Javier, isa sa mga miyembro ng tanyag na grupong Apo Hiking Society noong twenty twenty-two. Si Danny ay kilala hindi lamang sa kanyang magandang boses, kundi pati na rin sa kanyang mga makabagbag damdaming awitin na umantig sa puso ng maraming Pilipino. Kasama sina Jim Paredes at Boboy Garovillo, ilan sa kanilang mga sikat na kanta ay ang Batang Bata Ka Pa, Panalangin at Bawat Bata. Noong twenty twenty, nagbigay si Danny ng anunsyo sa kanyang Facebook post tungkol sa kanyang health concerns with his heart, lungs and kidneys na nagbigay diin sa kanyang laban sa kalusugan.